Nagluto nga po pala kami ngayon ng napakasarap na tinutong dahil nga magkakaroon kami ng aking mga kaibigang oso ng movie marathon.
What?
What's up guys? It's me again, Penny and Ate Virgie, mga OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. For today's vlog nga guys, March 20, 2024 ay second day ng aming rest day. Magluluto nga po pala kami ng napakasarap na tinutong.
Kung
Kung kilala nyo nga po itong pagkain na ito or meriendang ito, ay ito nga po ay sikat na sikat sa amin sa Quezon Province. Bale, ang una nga sa pagluluto nitong ating tinutong ay itong balato nga muna ay ating tutustahin hanggang sa ito ay talaga nga namang medyo mangitim-ngitim na parang ganito na guys. Bale nga 1 cup of balatong lamang ang gagamitin natin ngayon dito sa ating ilulutong tinutong. Bale, itatransfer na nga muna natin itong ating sinangag na balatong. Hindi ko nga alam guys kung tama ba yung terminology ko na sinangag dahil wala naman itong oil, so pwede din sigurong tinustang balatong.
pag
Pagkatapos nga ay isinalin ko na nga muna dito sa ating plastic para nga ito ay ating pupukpukin dahil wala nga kaming pandurog nito, kaya eto na lang yung naisip namin. Hindi nga naman daw kailangan na durog na durog or kaya naman ay pino itong ating balatong, pero syempre kailangan nga daw ay dudurugin natin. Ito nga daw guys ay ating dinudurog dahil nga mahirap naman siya nga namang lutuin dahil napakatigas nga naman na rin aming balatong na nabili. Bali nga okay na yung ating dinurog na balatong. Itatransfer na nga ulit natin ito dito sa ating kawali nang makapagsimula na nga magluto. Sunod ko naman nga ang ginawa dito guys ay nilagyan na natin ng tubig. Bali nga uunahin nga muna nating lutuin itong ating balatong dahil medyo matigas talaga siya guys. At habang nga nag-aantay na lumambot ang ating balatong, abay napasayaw ang inyong mga person. Nung okay na nga yung ating balatong guys ay inilagay na rin namin itong ating malagkit. Bali nga gumamit kami dito ng 2 cups na malagkit doon sa isang cup ng ating balatong. So ganun lamang po yung ratio na ginamit natin. Pero bahala nga kayo kung halimbawa't kayo magluluto rin. Dito nga guys ay alaga namin sa paglalagay ng tubig dahil medyo matagal nga lumambot itong ating balatong pati na nga yung malagkit. Habang ang kumukulo dito sa gilid yung ating balatong at malagkit, abay ire-ready na nga po natin itong ating coconut milk at eto nga po yung gamit natin na coconut milk. Masarap nga sana kung fresh na fresh yung ating gatang gagamitin, pero dahil nandito tayo sa Japan at wala nga tayong niyog na makakayod ay dito nga tayo sa mga naka-tetra pack. Yung ganong klase nga pala guys na coconut milk ay sa Gyumo lamang po namin nabibili.
na
Masarap po ang lasa niya kaya ito palagi ang aming ginagamit. Bali dito nga guys, nakailang lagay rin kami ng tubig bago natin ilagay itong gata kasi nga medyo hindi pa nabuka yung ating malagkit. Yung sukat nga po pala ng ating gata na ginamit dito ay nasa 700 ml. Pagkalagay nga guys ng gata ay ito nga ay alaga na natin sa halo para nga daw hindi dumikit nga ito sa ilalim. Bali nga salitan na nga kami dito ni ate ng paghahalo dahil medyo matagal-tagal nga. Ang sunod nga ipinalagay ni ate sa akin ay ito ng fresh milk.
Ang
Nakikita nyo naman guys na medyo malapot na yung ating tinutong kaya pinalagay na ni ate itong ating fresh milk. Sabi nga dito ni ate, para nga daw mas creamy yung aming tinutong ay kaya niya pinalagyan ng fresh milk. Dahil sa pagkakatanda ko nga guys sa amin sa Quezon, kapag nanggagawa ang inay nitong ating tinutong, abay hindi naman nila nilalagyan ng fresh milk. Ang paliwanag nga sa akin ni ate kung bakit nga daw sa Pinas ay hindi na gumagamit ng fresh milk dahil nga yung kakanggata nga daw ay milky na milky na rin. Kaya naman pag natikman mo talaga ang tinutong sa atin sa Pilipinas ay talaga nga namang napakalinamnam dahil sariwa nga yung ginamit natin na gata or galing sa niyog.
Mab
Balik na nga tayo guys dito sa ating nilulutong tinutong. Abay pagkalipas nga ng ilang minuto ay kita nyo naman napakalapot na ng ating tinutong at medyo malambot na rin talaga yung ating mga malagkit. Bali nga dito ay kaunting-kaunting luto na nga lang daw dahil bukang-bukan na nga rin naman daw yung ating malagkit. Nang makatapos nga muna kami guys magluto nitong tinutong, abay ako'y nagprepare muna ng aming uniform dahil nga magpupuyat kami ay hindi ko na ito maaasikaso kinabukasan. Bale iniready na nga rin namin itong ating dadalhing tinutong sa ating movie marathon. Bukod nga sa tinutong ay magdadala rin kami nitong ating pinya, panghimagas at pantanggal umay na rin dahil marami nga kaming kakainin mamaya. Bandang alas 5 nga guys ng hapon, kami ni ate ay nakaredy na at nag-aantay na lamang ng sundo. Bali nga doon tayo sa bahay ng ating isang kaibigang oso pupunta dahil doon nga may malaking TV na masarap nga mag-movie marathon.
Minsan
Minsan-minsan nga lamang kami guys nag-i-schedule ng ganitong bonding ng aking mga kaibigang oso kaya naman sinusulit namin, pati nga pagkain ay talagang sinusulit namin. At eto na nga guys, kompleto na ang ating mga kaibigang oso. Bale kanya-kanya nga rin pala kami dito ng dala.
yung
Yung kaibigang oso nga natin guys na may-ari ng bahay, siya nga ang nagluto ng ating veggie balls. Meron din si ating pinrepare na siomai at saka gyoza. Tapos yung atin nga veggie balls guys ay meron ka partner na napakasarap na sausawan. Tapos nga guys, yung isa naman nating kaibigang oso, siya naman ang nagdala ng ating drinks at saka mga chicha. Ang galing-galing nga ng ating kaibigang oso na may-ari ng bahay dahil talaga nga namang effort sa paglilinis ng kanyang kwarto para nga sa ating movie marathon.
ang
Bali nagsimula na nga rin kami guys kagad manood at eto nga yung una naming pinanood, Damsel. Ang nakakatuwa nga guys dito sa aming movie marathon, lahat pala kami ni na ate ay nakaplano na panoorin yung Damsel.
ang kaya
Kaya naman talaga guys, timing na timing yung aming movie marathon dahil iisa naman pala yung movie na gusto naming panoorin. Dito nga guys ay habang nanonood ay lahat na nga kami ay kumakain. Bali ito na nga yung aming dinner. Multitasking na nga kami dito guys nitong aking mga kaibigang oso, nanonood, kumakain, nagkukwentuhan, nagchichismisan. Hanggang sa ang ending nga guys ay hindi namin talaga alam kung naintindihan ba namin yung aming pinapanood talaga. Kami nga Din guys ay sayang-saya na walang mapagsidlan ng aming kasiyahan. Nang makatapos na nga kaming kumain, abay, ito na nga po inilabas na yung ating pinya at saka itong dala ni Ferson. Bali nga, ang dala ni Ferson ay sago gulaman na pandan flavor. Bale, isa nga ito sa kanyang specialty kaya ito lagi ang nire-request namin. Tapos may pa-ice cream pa si ate. Nakatikim din nga pala kami ng puto na galing din sa aming mga katrabaho kaya naman talagang busog na busog ang nangyari. Sunod naman namin pinanood ay itong Shake, Rattle and Roll na extreme daw ay pero parang comedy naman. At habang ang tuloy-tuloy ang panonood natin, abay kami nga ay tuloy-tuloy rin ang pagkain. Makikita nyo naman guys, kitang-kita nyo naman na nag-e-enjoy yung ating mga kaibigang oso. At talaga nga namang sarap na sarap kami sa mga pagkain na nandito ngayon. At syempre, eto naman yung dala natin na tinutong at natikman na nga nilang lahat at positive naman nga po ang kanilang feedback at masarap nga daw. Maigi na nga lang guys at nagustuhan talaga ng ating mga kaibigang oso itong ating tinutong. At kung hindi nga nila ito guys nagustuhan, aba hindi na kami magluluto sa susunod. Bahala na itong mga ito. Pero kitang-kita nga guys sa mga reaction ng ating mga kaibigang oso na nasarapan naman sila at enjoy na enjoy na nga namin ang panonood. Dito nga sa ibang bansa, mahalaga yung ganitong klase ng activity o bonding sa iyong mga kaibigan. At least nga sa ganitong pamamaraan ay maiiwasan yung ating mga stress at saka pagka-homesick sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Kaya nga para sa akin ay napakahalaga talaga na meron kang circle of friends na nasasamahan mo. Dahil sa pagsama-sama ko nga sa aking mga ate, abay marami na rin naman akong natututunan sa buhay-buhay. At hanggang dito na nga lang muna ulit guys. Jane!